Hello mga pards, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon mga pards, ang gagawin naman po natin, etong ating grass cutter. Ayan. Ang nangyari po dito sa ating grass cutter, eh nakalas yung kanyang full starter. Yung pinaka hinahatak natin mga pards. Pagka ito ay papaandarin natin. Ito mga pards, yung ating gagawin, tutupiin po natin to. Yung pinakadulo po nito. Ayan, para po hindi na po siya kumalas. Kaya po siya kumalas kasi nga po, bumuka na po yung pinakadulo niya at lumuwag na. Ayan. Ngayon mga pards, ang gagawin nyo, kailangan saktong-sakto. Ayan o. Ayan. Kailangan mahigpit ng bahagya mga pards. Ngayon mga pards, ikakabit na po natin to at panoorin nyo tong ating video na makakuha po kayo ng idea kung sakali man pong magkaganito yung inyong grass cutter na two stroke Kawasaki T D forty. Ayan, simpleng-simple lang po pagka nakuha nyo po yung mga diskartehan po natin. Ayan mga pards. Ngayon mga pards, magsasalamin po kayo pagka po kayo magkakabit ng ganito. Baka po kasi umigkas, eh tumama po sa ating mata. Ganito po mga pards ang gagawin nyo. Magsasalamin po kayo para po hindi po kayo tamaan dito sa mata pagka po umigkas yung ating ginagawa nito mga pards. Ayan. Ayan mga pards, kailangan ganun. Nakasalamin po tayo. Kasi kung sakali mang matanggal po ito, bumubuga po yan. Tumitilandang po yan. Baka po mamaya tumama po sa ating muka at matamaan po yung ating mata. Kaya delikado po. Kaya kailangan magsasalamin po tayo. At yung mga bata, huwag nyo pong papalapitin. Palalayuin nyo po yung mga bata mga pards. At kayo lang po mag-isa ang gumagawa ng ganyan mga pards. Ayan. At tatabanan nyo pong mabuti. At kinakailangan po matatag po yung inyong pagkakataban. At ito mga pards, nakita nyo yung, yung tali po na yan, bumuhol. Kailangan igaganyan nyo po. Ayan, ganyan. Yung isang kamay nyo nakataban doon sa may, ayan oh, sa may alambre na yan, nakataban. Huwag nyo bibitawan yan. At ito mga pards, ita itatapat po natin dito. Ito mga pards. Itatabi po natin dito sa may butas. Ayan oh. Sa may butas. Itatabi po natin kasi ilulusot po natin dito to sa may plastic na to. Ikakawit po natin dito sa may plastic na to mga parts. Ito. Diyan po natin ikakawit yan. Kaya ididikit nyo po sa may malapit sa butas. Para po pagka po ikinabit po natin doon, eh kumawit. Ayan. Ganyan mga parts. Ayan o. Ayan. Unti-unti, unti-unti lang po mga parts. At papakir-, papakiramdaman nyo mga parts. Ayan o. Ayan o. Ibig sabihin nun, tumugma siya, kumawit na siya.
Ngayon mga pards, ang gagawin naman natin itong spring. Ayan. Ikakabit po natin itong spring na to. Ayan. Pag ganyan po yung pagkakabit niyan. At itong kaprasong plastic. Ayan. Itong plastic na to mga pards. Ayan. Ngayon, ito mga pards, yung pinaka-cover niya. Nakikita nyo mga pards yung alambre doon sa ilalim. Ayan, ito. Kailangan mga pards, dito, dito nakapwesto to. Dito sa may dulo ng ating plastic na maliit. Dito mga pards. Ayan o. Dito sa may dulo ng plastic na yan na maliit. Kailangan dyan nakapwesto yan. Yung pinaka-alambre na yon. Ayan o, nakita nyo mga pards. Ayan. Saka po natin ikakabit yung tornilyo. At kinakailangan po mga pards sa pagkakabit ng tornilyo, huwag nyo pakakahigpitan. Ayan. At sisiguraduhin nyo po itong plastic na to na maayos mga pards. Kailangan pagka po umikot yan, bumubuka. Ito mga pards, ikakabit na po natin itong plastic. Ay plastic, sorry. Yung tornilyo. Ayan mga pards. Ayan. Huwag naman yung masyadong maluwag. Baka po kasi mamaya matanggal. Baka po matanggal pagka po masyadong maluwag. Kailangan yung kasarapan lang. Ika nga. Ayan. Ayan mga pards. Nakita nyo mga pards, yung tali. Naka, naka ano pa, mga, nakalabas pa yung tali mga pards. Nakikita nyo. Ayan o. Ayusin ko lang tong ano na to. Ayan. Kukunin natin yung tali sa loob. Ayan o. Ayan. Ikakawit nyo mga pards. Ayun o. Nakakawit. Saka nyo iikot. Ayan o. Iikot nyo mga pards. Ayan. Hindi siya clockwise. Yung pag-ikot niya, hindi clockwise ha. Pa, paano? Pa, patras. Ayan o. Pag ganyan yung pag-ikot niya mga pards. Ayan. Hindi siya clockwise. Ayan. Ngayon, yung tali niya, ayan. Babatakin nyo po rito. Ayan. Bumuhol siya. Ayan. Ayusin ko lang mga pards. Ayan. Saka dahan-dahan nyo pong bibitawan. Yun. Yun. Ibig sabihin niya mga pards, meron pa. Ayun o. Meron pang kaprasong tali na natitira. Kinakailangan kasi niya mga pards sumagad. Ngayon, kukunin po natin yung tali sa loob ulit. At mm, iikutin po uli natin. Ayan. Kaso kapraso na lang mga pards, hindi natin maiikot to. Kaya maglalarga tayo ng tali. Ayan o, hindi natin maiikot. Lalarga tayo ng tali. Ayan, maglalarga tayo. Ayan mga pards, ayan, nakalarga na. Ikawit po uli natin. At ikot po uli natin. Ayan. Isa pa. Ayan.
Okay na yan. Baka humigpit. Baka lumakas naman yung pagkakabalik. Okay, dahan-dahan. Ayun. Yun. Nakita nyo mga pards. Ayun oh. Oh. Diba? Simpleng-simple lang. Pero etong plastic na to, titingnan nyo kung bumubuka. Tulad niyan, may, may pagkakataon pong hindi bumubuka. Ayan oh. Ayan oh, ayaw po niyang bumuka. Ayan oh. Maluwag lang pala. Teka mga pards, sigpitan ko. Yun. Ayun oh, bumubuka na yung plastic. Ayun oh. Ayun oh, bumubuka na. Yun, lumalabas. Kailangan pag, pagka po hinatak natin yung tali, lalabas po yung plastic niya. Ayan. Yun, lumalabas na. Yun. Ganun lang mga pards. Paano? Marami po salamat sa inyong panonood at marami pa po tayong i-upload tungkol sa ating grass cutter.